Okay, good morning guys. As you can see, kagising ko pa lang, sinikap ko talaga na gumawa ng vlog for today's episode. So, welcome back to my YouTube channel. This is Prince Ocfemia, your social prince. So, mga kaunlad, kaunlad pa rin, ano? Kahit bago na yung pangalan ng channel natin. Bakit nga ba Social Prince? Alam nyo itong mga nakaraang buwan, kasi it takes a month na hindi tayo nakagawa ng vlog. Ang huli kong vlog siguro yun, vlog episode yun kay Angel, yun kay Miss Teresa Tamayo. Shout out sa'yo, Miss Teresa Tamayo. So, ayan. We talk about socialization, pagpapalawak ng social circle. Naging struggle ko as a YouTuber, bago pa lang sa paggawa ng content, yung pag-iisip ng niche. Kumbaga, sa buhay, ang hirap mabuhay ng walang passion and purpose. Hindi mo alam kung ano yung end goal mo sa buhay. So, ayan. Nag-isip muna ako ng niche bago ako talaga gumawa ng mga content. Kasi mahirap pag pag gawa ka ng gawa ng videos, tapos hindi mo alam kung ano yung patutunguhan ng ginagawa mo. So, ang hirap gumawa, bumuo ng YouTube channel, gumawa ng mga content pag hindi mo alam kung ano yung niche mo. So, ayan, pinagnilayan ko yung mga, sabihin na natin, nakaraan kong videos, mga dati ko ng videos, saan ako madalas umiikot, yan. And then, ayun, nasabi ko na dati, self-improvement, but anong area, ano? Anong specific na self-improvement? Kasi malawak yan eh. Sa spirituality ba? Sa mga skills? Sa, sabihin natin, physical, yan, yung pag-improve sa katawan. And then, eventually, naisip ko, nagawa ko mag-asking strangers. Sensya na kayo sa mga manok, ah. Umaga talaga ngayon. So, yun. Nagawa ko dati na mag-asking strangers, humarap sa mga high-profile na tao. And then, ayun na nga, nabuo sa isip ko, what if maging niche ko is about socialization? And kailangan ang magiging pangalan ng channel ko is that catchy siya.
You know what I mean? Yun, pag nakita mo pa lang, pag narinig mo pa lang, madali mo siyang matatandaan. Kaya naging Social Prince ang pangalan po ng channel na ito. Because it talks about socialization. Topic natin sa channel na ito, socialization. Challenge natin sa channel na ito, kung paano tayo makakapag-socialize sa iba't ibang tao. Kung paano natin mapapalawak ang social circle natin. And aside from that, the reason why pinush ko talaga mag-vlog ngayon, bukod sa sabihin na natin, ang tagal ko nang hindi nakakapag-vlog, ay may kasabihan nga, losing your passion is worse than depression. Nitong mga nakaraan, yun nga, dahil sa mabigat na problema na kinakaharap ko sa buhay ko, update update lang muna. Natutunan ko rin maging low-key. Natutunan ko na magkwento sa ibang tao, makisocialize sa ibang tao, pero nagsiset ako ng boundaries. Hindi lahat kinukwento ko. Gusto ko pa rin, masaya pa rin ako na pribado itong buhay ko. Hindi lahat alam tungkol sa akin. Yan, kagaya nga nandito sa channel na ito, hindi lahat ng tungkol sa buhay ko is pinapaalam ko. Yan. Kaya may kwento ko lang, yun nga, nagkaroon ng malaking struggle sa buhay ko nung mga nakaraan araw. Ang bigat, ang bigat sa pakiramdam ko. Parang sabihin natin wala akong gagana-gana na gawin yung mga passion and hobbies ko, yung mga bagay na nagpapasaya sa akin. Wala. Salamat sa mga kaibigan nagtitiwala sa akin. Salamat sa inyo, mga kaunlad, ng mga supporters ko na hindi ako sinukuan. Deserve ninyo na makapanood muli ng mga videos ko, ma-inspire muli sa mga ginagawa ko. Walang imposible sa mga kapwa ko introverts dyan, ng mga sabihin natin, mga mahiyain, low self-esteem, huwag kayo panghinaan ng loob. Tataas din ang self-esteem mo. Tumaas man yung self-esteem mo, huwag mong hayaan na lalo itong tumaas. Na dumating ka sa point na maging mayabang ka na. Always remember, keep your feet on the ground. Ano man yun ma-achieve mo sa buhay. So ayun na nga, balik tayo sa topic. Dumaan ako sa napakatinding struggle sa buhay. Iyak ako ng iyak. Pero alam nyo yun, Panginoon nandyan. Kung minsan, Yung anxiety, yung overthinking, natatabunan yung pananampalataya ko sa Diyos. Pero yung Diyos, lagi nandiyan para sa akin. Hindi ako pinabayaan ng Diyos. Kung minsan nawawalan ako ng tiwala sa sarili ko, pasensya na kung minsan ang drama ko sa mga community post ko sa YouTube. But be optimistic. Nandito yung Diyos para sa akin. Nandito yung Diyos despite sa mga pagkukulang ko. Kumikilos yung Diyos sa buhay ko. Sa panahon na ako mismo wala nang tiwala sa sarili ko. Nagpapasalamat ako ng lubos at humihingi rin ng tawad sa Kanya, sa nakatataas sa akin. According to study, ang ating isip ay hardwire, naka-hardwire para maalala, matandaan yung mga negative thoughts, mga negative na nangyayari sa ating buhay. Kaya hindi na nakapagtataka, no? Minsan, lunod na lunod tayo sa problema, mas natatandaan natin yung mga negatibong bagay kaysa sa mga positibong bagay. Danas ko po iyan, mga kaunlad. Kaya naman, itong mga nakaraan, gustuin ko man gumawa ng vlog, di ako makagawa ng vlog. Parang wala akong kagana-gana. Nalulus yung interest ko na gawin ito, yung passion ko. Anyways, andito na ulit ako. Hindi ako papayag na itong panibagong passion and hobbies ko mawala sa akin. Tuluyan ako mawalan ng gana. Kasi alam ko nandito kayo, sumusuporta sa akin, naniniwala kahit wala pa akong nararating sa buhay, kahit wala pa akong napapatunayan sa sarili ko. Ay. So, hindi ko na gaano pahabain pa mga kaunlad. Sensya na kayo kung walang masyadong edit muna or walang edit muna itong vlog natin. Ganito naman ako nagsimula eh. Walang edit. Parang sabihin na natin, ito yung panibagong simula sa channel na ito.
Maraming maraming salamat po mga kaunlad sa panonood ng video na ito. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel na ito, gusto mong ma-inspire, gusto mong matuto, gusto mong ma-inspire na lumabas sa comfort zone mo, tumaas ang self-esteem mo, please to like, share, and subscribe to this YouTube channel. Mabuhay po kayong lahat.